Hi guys! So ngayon, kukuha tayo ng langka dahil hinog na siya. Lapitan nyo, oh. Tingnan mo oh. Oh, ang lambot na niya. Tsaka this langka is imported. This is from Malaysia, bigan ni Ate Ann Richel. At guys, tumalsik yung kutsilyo oh. Ayan. Meron pa siyang isa, dalawa, tatlo, at apat. At may panglima pa na isa. Ngayon, hinog na to oh. Ah! Yawa, malas ako sa langka na to sa tuwing ko, uy, kakasabi ko lang kanina, wala gigdo ko tuyo ah. Sa tuwing kukuha ako ng langka, lagi na ako nahuhulog. Nung last time kumuha ako ng langka dyan, nadulas din na sila video noon dati. Kakasabi ko pala <laughs> kayo dahil nakiri daw. <laughs> Yawa na ba yung tingin sakit ka.
Kuha ka lang naman ng langka.
Pa, tab. Tabi-tabi po, sa tuwing kukuha ko ng langka, lagi ako nahuhulog dito, dalawang beses na to. Humot kaayo. Woo! <laughs> Nahulog na pong gujel. Discuss. Unang ano ko, na ano ang kutsilyo tumalsik, bita dili gudo, ana gudo, no, nagdugo. Gali tabi apo. Thank you for the blessing. <laughs> Gyatay.